Medyo umuulan na naman ho dito.
Sa paghahabol sa barko ng Philippine Coast Guard, nagkabanggaan ang dalawang barko ng China. Tumama ang People's Liberation Army Navy 164 ng China sa China Coast Guard Vessel 3104 kahapon. Halos tumagilid ang CCG vessel at nawasak ang nguso nito. Hindi pa alam kung may nasaktang tao sa mga nagbanggaang barko. Sinubukan tumulong ng PCG gamit ang radyo pero hindi sumagot ang China. Pagkatapos ng banggaan, nanatili pa ring agresibo ang PLA Navy sa paghabol sa BRP Suluan. Kalaunay tumigil na rin ito habang papalayo na sa Bajo de Masinloc ang barko ng PCG.
It was a miscalculation on the part of the PLA Navy when it did a very sharp turn. Siya yung bumangga, no, sa China Coast Guard vessel.
Nanindigan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi aatras ang Pilipinas sa pagtatanggol sa ating bansa. Kasunod ng panibagong harassment ng China sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea.
We have never instructed any of our vessels to back out. And we have a duty to perform, and that is to defend the country. So no, we never back down. We will continue to be present. We will continue to defend our territory. We will continue to exercise our sovereign rights.
Kahapon, tinarget ng water cannon ng China Coast Guard Vessel 3104 ang BRP Suluan ng PCG. Nakaiwas ang BRP Suluan. Patuloy itong hinabol ng CCG 3104 mula sa kaliwa. At Chinese Navy ship naman 164 mula sa kanan. At sa gitna ng mabilis na habulan, nagkabanggaan ng dalawang barko ng China. Giit ng Pangulo, depensa lang ang ginawa ng Pilipinas at hindi naghahamon ng gulo sa West Philippine Sea.
We do not intensify our operations. We just respond. Hindi naman tayo aggressive eh. Ano lang tayo, dumidepensa lang tayo. Wala tayong interes na pasukin kahit sino, na puntahan kahit sino, sugurin kahit sino.
Kasunod na insidente sa Bajo de Masinloc, muli iginiit ng Chinese Foreign Ministry na teritoryo ito ng China. Batay sa China News Service, sinabi ng Chinese Foreign Ministry na ang mga aksyon ng Pilipinas ay labag sa sovereignty at karapatan ng China sa South China Sea. Inilagay raw nito sa panganib ang kaayusan at kapayapaan sa lugar. Ang Pilipinas din daw umano ang nagsimula ng tensyon. Giit ng Chinese Foreign Ministry na ayon sa batas ang mga ginawa ng mga barko ng China. Dapat daw tumigil na ang Pilipinas sa paglabag sa mga karapatan ng mga taga-China.
Sa tamang venue raw sasagutin ni Vice President Sara Duterte ang mga alegasyon sa kanya kabilang ang tungkol sa confidential funds.
Nagbibigay kami ng saktong sagot at nagbibigay kami ng explanation ng mga accusations. Noong umakyat sa Supreme Court yung kaso, lahat ng hiningi ng Supreme Court ay ibinigay namin doon sa mga tamang forum at sa tamang venue.
Sabi ng bise, hindi pwedeng basta-basta lang sila magpaliwanag o kung kailan lang gusto ng mga nag-aakusa. Sa ngayon, naka-archive sa Senado ang impeachment laban sa bise. May nakabimbi namang motion for reconsideration sa desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang articles of impeachment. Samantala, sinagot ng bise ang pagkwestiyon ng ilang mambabatas sa kanyang pagpunta sa ibang bansa. Kasabay nito, sinabi niya dapat ding ilabas ang mga detalye ng biyahe ng mga miyembro ng House of Representatives. Sinusubukan pa namin kunin ang tugon dito ng Kamara.
Labas din siguro nila yung travels ng mga members of the House of Representatives bago sila magtuturo ng mga tao na constant travel. And sa totoo lang, hindi naman ako nag-travel dahil gusto ko mag-travel. Nagta-travel ako, lumalabas ako ng bansa dahil frustrated na ang Filipino communities abroad sa nangyayari dito sa ating bayan. At pangalawa, bumibisita ako sa tatay ko na nakakulong.
Buo pa rin nga tiwala ni Vice President Sara Duterte kay Atty. Nicholas Kaufman, abogado ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa International Criminal Court.
Of course, yes. Oo, kasi siya yung pinili ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na lawyer. So we only follow kung ano yung choice ng client, no? O, siya naman yung kliyente, sa kanila naman yung professional arrangement. So as long as nagsabi si dating Pangulong Rodrigo Duterte na yan ang aking mga abogado, susunod kami and mag-cooperate kami kung anong kailangan.
Sinabi ng Vice Presidente kasunod ng pagpuna kay Kaufman ni Honeylet Avanceña, ang common law wife ng dating Pangulo. Paano raw madedepensahan ni Kaufman si Duterte gayong hindi naman niya gaanong kilala ang dating Pangulo? Sinisi rin kamakailan ni Avanceña si Kaufman sa pagsuspindi ng ICC sa kanyang visitation rights kay Duterte. Tumanggi magkomento si Kaufman tungkol sa pagbabawal kay Avanceña na dumalaw kay Duterte.
Inilabas ni Pangulong Bongbong Marcos ang resulta ng inisyal na investigasyon sa flood control projects sa bansa. Puna niya tila na corner ng 15 contractor ang 100 bilyong pisong halaga ng mga proyekto. Narito po ang aking unang balita.
Uulan, babaha, huhupa ang tubig, at kapag muling umulan, uulit lang ang proseso. Pero minsan hindi pa nga nawawala ang baha, madaragdagan na naman. Kaya maraming napapatanong, nasaan ang mga flood control project? Nagparinig pa nga si Pangulong Bongbong Marcos sa huli niyang State of the Nation Address, sa aniya'y mga nagsasamantala.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Batay sa paunang pagsusuri, sabi ng Pangulo ay aabot sa mahigit 545 billion pesos ang inilaan para sa halos 10,000 proyekto kontra baha sa buong bansa mula Hulyo 2022.
That is a very big number by any measure. That is an enormous number.
At ang ikinababahala ng Pangulo, tila na corner daw ng 15 kontraktor ang tinatayang 100 billion pesos na halaga ng mga proyekto o 20% ng kabuuang pondo.
This is another disturbing assessment, statistic. 20% of the entire 545 billion budget napunta lang sa 15 na kontraktor. Sa 15 na kontraktor na yan, 5 sa kanila ay may kontrata sa buong Pilipinas. That for me was the one that stood out very much. 5 of these contractors had projects in almost the entire country. So those are the ones <laughs> that immediately pop out na sa aking palagay ay kailangan natin tignan.
Tinukoy din ng Pangulo ang pangalan ng limang sinasabi niyang contractor na may proyekto sa halos buong bansa. Hinahanap pa namin ang mga kontratistang binanggit ng Pangulo para mahingan sila ng pahayag. Isa pang obserbasyon ay may mahigit 6,000 proyekto na nagkakahalaga ng mahigit 350 billion pesos na hindi tinutukoy ang eksaktong uri ng flood control na itinatayo. Bukod dito, marami rin daw proyekto sa iba't ibang lokasyon ang may eksaktong magkakaparehong halaga ng kontrata.
It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor. Imposible yan. And that is why that is a significant finding already that we have made.
Ipinagtataka rin ng Pangulo kung bakit hindi tumutugma ang mga probinsya may pinakamaraming flood control project sa top 10 na pinakabinabahang probinsya.
Now, I'm sure there are explanations for that. We will have to study it further. But you would intuitively say that projects, the areas rather, the provinces, regions, whatever you want to do, whatever pinaka-flood prone, yun dapat ang pinakamaraming project.
Sabi ni Pangulong Marcos, paunang pagsusuri pa lamang ito at wala pa naman daw inaakusahan. Kaya tinihimok niya ang taong bayan na makibahagi at magsumbong sa kanya mismo ng kanilang mga nadidiskubre sa pamamagitan ng website na sumbongsapangulo.ph na inilunsad niya.
Kasi parang sinasabi ng mga iba, Eh, nakikita naman namin, eh, hindi maganda, pero wala naman kami mapuntahan, wala naman kami malapitan. Ngayon meron na, ako mismo. Dahil akong titingin dito araw-araw sa website natin at babasahin ko ang mga report na ibibigay ng taong bayan.
Pagkatapos niyan, ininspeksyon ng Pangulo ang dalawang proyekto sa isinagawang Phase 4 ng Pasig Marikina Flood Management Program. Partially funded yan ng Japan International Cooperation Agency o JICA at posibleng matapos sa 2028 at 2030 ayon sa DPWH. Inutusan din ng Pangulo ang DPWH na pag-aralan ng ibang posibleng containment structures sa watershed ng Sierra Madre. Nagsasagawa na raw sila ng feasibility study at nakikipag-usap sa Japanese government para pondohan ang mga proyekto. Ito ang unang balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News. Tiniyak ng samahan ng magbabangos sa Pangasinan na walang problema sa supply ng bangus sa probinsya sa kabila ng pag-apaw ng mga fish pen dahil sa masamang panahon. Live mula sa Mangaldan, Pangasinan. May unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine, magandang umaga sa'yo.
Maris, good morning. Tuloy-tuloy ang pag-iikot at monitoring ng Department of Agriculture sa mga palaisdaan sa probinsya ng Pangasinan.
Sapat ang supply ng bangus sa Pangasinan. Ito ang tiniyak ng samahan ng magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA. Scheduling sa pag-harvest ng bangus ang isinasagawa ng mga bangus producer para maiwasan ang oversupply sa fish market.
Nag-uusap-usap na sila. Oo. Hindi na pwede dati na kanya-kanya. No?
Nasa 180 hanggang 190 pesos ang farm gate price ng kada kilo ng bangus. Sa Mangaldan Public Market, nasa 200 hanggang 220 pesos ang per kilo sa retail price na medyo may kataasan kumpara nung nakaraang mga buwan ayon sa mga tindera.
O siyempre, gusto nila wala silang ulam. Kaya pwede din mabili nila. Opo, mahal talaga po.
Kailangan eh, kaya bibili pa rin.
Sana bumaba ng kunti para makabili kami lahat.
Bagamat may mga umapaw na fish pen at may mga bangus producer na nag-forced harvest noong nakaraang buwan matapos manalasa ang sunod-sunod na bagyo na sinabayan ng habagat, wala namang nakikitang problema rito ang SAMAPA dahil meron namang fingerlings na agad na ipalit sa mga fish pen. Inaasahang i-harvest ito sa buwan ng Disyembre, eksakto sa holiday season.
Maris, bagamat may mga naitalang isolated fish kill sa mga nakalipas na linggo, ay hindi naman daw maapektuhan ang supply ng bangus sa mga susunod na buwan. Sa katunayan, tuloy-tuloy ang pagdating o delivery ng mga bangus fingerlings mula sa Indonesia. Maris?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Unti-unti na raw nararamdaman ang pagtaas ng presyo ng bigas sa ilang pamilihan. Hindi pa man nagsisimula ang suspensyon sa rice importation. Live mula sa Pasig City, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Mariz, chinek natin ang presyo ng bigas dito sa Pasig Mega Market kung nagmahal na ba kasunod ng babala ng isang Rice Industry Stakeholders Movement na posibleng magtaas ang retail price dahil sa import ban simula September 1. Piso hanggang 2 piso ang posibleng taas presyo sa kada kilo ng bigas sa mga palengke ayon sa Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM. Kasunod ito ng pagsuspinde sa pag-angkat ng bigas sa loob ng 60 araw simula sa Setyembre. Sabi ng grupo, unti-unti na raw itong nararamdaman. Tumaas na raw ang presyo ng palay at posibleng sumunod na rin ang retail price ng bigas sa mga palengke. Ang dating 45 pesos na imported rice na ibinebenta ni Noe dito sa Pasig Mega Market, 46 pesos na ngayon. Tumaas daw yan kahapon lang. Nagkakaubusan na raw kasi ng supply ng imported rice sa kanilang supplier.
Mga stock po namin po yan. Kaya napilitan ng amo ko tumaas. Kasi walang supply na eh. Matumal pa eh. Matumal. Kasi may mga bigas na sa labas na pinamimigay eh.
Ang iba pang klase ng imported rice na hasmin at yung inaangkat naman mula sa Thailand, nasa 45 pesos ang kada kilo. Sabi ng Department of Agriculture o DA, hindi rason ang 60-day rice importation ban para tumaas ang presyo ng imported na bigas.
Speculation kasi nasabi nila na merong import ban. Pero mali na sabihin na wala nang imported kaya nagkakaroon na ng pagtaas. So hindi dapat ganoon.
Ang presyo naman ng local rice naglalaro sa 42 pesos hanggang 63 pesos kada kilo, depende sa klase. Mariz, ayon sa ilan pang rice vendor na nakausap natin, no, posible rin daw silang magtaas ng presyo sa mga susunod na araw kapag naubos na yung lumang stock nila ng imported rice. At lalo na kapag nagsimula na raw yun ngang import ban, no, sa bigas. Simula yan sa September 1. At yan ang unang balita mula rito sa Pasig City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Sa halip na itaas ang pamasahe, may panukala ang ilang tsuper at pasahero para maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. May unang balita si James Agustin. James, ano ito?
Maris, good morning. Umaasa ang mga jeepney driver maging iba pa mga motorista na tuloy-tuloy na yung pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo. Hindi naman pabor yung mga nakausap ko ng mga commuter sa pisong pansamantalang taas pasahe na inihihirit ng ilang transport group.
Epektibo ngayong araw ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Ang taxi driver na si Cipriano, 1,000 pisong gasolina muna ang pinakarga bago siya bumiyahe.
Okay na rin yun, pero sana tuloy-tuloy na yung pagbaba nila. Kasi wala na kami kinikita talaga.
Diskarte naman ni Rodelito, magpakarga sa mas murang gasolinahan para kahit papaano'y makatipid.
Tuloy-tuloy yung pagbaba ng gas ngayon, sir, at saka yung mga bilihin natin, sir. Kasi sobrang mahal kasi, sir, ng ano, sir, mga bilihin ngayon, sir.
Sa kabila ng rollback sa presyo ng diesel, tuloy ang panawagan ng ilang transport groups na ipatupad ang hiniling nilang pisong pansamantalang taas pasahe sa jeep. Kahapon naghain sila ng verified motion sa LTFRB. Kung pabor ang maraming tsoper sa dagdag pasahe, may ilan namang okay lang daw na hindi magpatupad ng pisong provisional fare hike. Basta,
Ang gawin sana, doon na lang sa krudo, sa diesel na lang, ibabawas na lang yon kaysa magbigay ng subsidy.
hindi rin pabor sa taas pasahe ang ilang commuter.
Yung sweldo rin po, itaas din po. Then yung mga bilihin naman po, ibaba. Kung dadagdag ng dadag po ng pamasahe, mahirap po sa amin as mga student na po. Binabudget lang din po namin.
Yung piso, malaking bagay sa amin yun. Sana yung sasakyan sana maging maganda din. Yung moderno ba?
Ang LTFRB sinabi na noong nakaraang linggo na hanggat maaari ayaw nilang itaas ang pamasahe sa jeep dahil may fuel subsidy na nakaabang sa budget ng gobyerno para sa mga driver at operator. Samantala, Maris, ngayong umaga ay tuloy-tuloy yung pagdating ng mga pasahero dito sa bahaging ito ng FPJ Avenue malapit sa kanto ng E. Beltran Street. Kung minsan po ay nagkakaroon ng pila pero agad din naman sila nakakasakay at nakita natin na marami namang mga nakapilang mga jeep dito sa lugar. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Birthday ngayong araw ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Last Sunday, nag-celebrate siya kasama ang pamilya at mga kaibigan. Sa kanyang reel sa Instagram, nag-share si Marian ng video at photos ng kanyang birthday bash. Present dyan ang best friends niyang si Boobay at syempre ang kanyang hubby na si Kapuso Primetime King, Dingdong Dantes. Good vibes and love ang hatid niyan kay Marian na 41 years old na ngayon. Happy birthday, Marian!
Happy birthday to the Queen! At bago ang birthday celebration, may special dance performance si Marian kasama sina Rodjun Cruz at Zeus Collins sa latest episode ng Stars on the Floor. Nagpost din ng behind-the-scenes clip si Marian sa Instagram.
Nominated ang maraming Kapuso films at stars sa FAMAS Awards ngayong taon.
Yes, kilalanin natin sila sa unang chika ni Athena Imperial.
Sa 73rd edition ng oldest film industry award-giving body sa bansa na FAMAS o Filipino Academy of Movie Arts and Sciences, samot-saring nomination ang nakuha ng mga pelikula ng GMA Pictures. Kabilang dyan ang multi-awarded film na Green Bones na may 10 nominations kasama ang Best Picture at Best Screenplay. Nominated din for Best Director si Direk Zig Dulay at acting nominations para kina Ruru Madrid, Alessandra De Rossi at Dennis Trillo. 5 nominations naman ang nakuha ng certified all-time box office hit na Hello Love Again ng GMA Pictures at Star Cinema. Kabilang dyan ang acting nominations para kay Kathryn Bernardo at Asia's multimedia star Alden Richards.
Do you still love me?
Makakatapat nina Dennis at Alden sa Best Actor race si Adamus ng Encantadia Chronicles Sang'gre Kelvin Miranda para sa pelikulang Chances Are You and I. Nominado rin for Best Supporting Actor si Beauty Empire cast member Sid Lucero para sa pelikulang Topak. Bukod kay Sid at Ruru, vying for Best Supporting Actor din si Will Ashley for Balota. Ikinagulat ng Nation Sun nang malaman ang nomination after ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition The Big Collab FanCon opening. May tatlong iba pang nominations ang Balota, ang Best Picture, Best Screenplay at Best Actress para kay Marian Rivera. Ito ang Unang Balita, Athena Imperial para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.